read and learn! Mayong adlaw, mga bata! karuna adlaw, mag-uban kita para sa pagkat-on sa pagbasa. Andam na ba mo, mga bata? Ali na! Unang libro sa pagbasa, Sinugbuwanong Binisaya. Gisuwar ni Loretta Zamora Gufo. Magbasa pa. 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 Si. Papa. Na ay. Pana. Oke apa ang tamaya na ay pana ba, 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 ba. Baba e si Ana. Si Ana na ay saya para sa babae ang baka ni Ana babae ga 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 ang baka ni gaga adunay gatas ang gatas sa baka na sa lata ni gaga wa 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 ang sapa sa wawa ang sapa sa wawa wala na ang buaya. Pero ang mga lata sa sapa naa pa. I I I I I Ila Gidala Ang Pasa Nga Naay Lana Ni Lala si Lala na pag iya sa lana. Iha pa pila ka lana ila gidala. U, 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 U. Adunay usa ka sapa nga hinlo. Ha, ha. Ang usa. Sa, sa pa sa umasa hinlo ingon ni usaka E E E E E C Ela C si, Ela Na ay itik Nga Puti Oo oo naay itik nga pote si Ella. nga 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 na Emma ema nga nga na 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 ang gatas sa pasa. Very good mga bata. Ang yabi sa maayong pagbasa, mao ang makanunayong pagkaton sa pagbasa. Ayaw kalimti sa pag-like o subscribe. Hangtod sa sunod na itong panag sa pagbasa. Bye-bye!